Para maghanap ng ama para sa anak sa kanyang sinapupunan. Agad na tinanong ng babae ang kanyang blind date sa unang pagkikita nila. Pagkaraan ng 5 buwan, isang anak na lalaki ang isinilang niya para sa lalaki, at tinanggap naman ito ng lalaking matapat, at nagpasyang bigyan ng tahanan ang mag-ina, kaya't ikinasal sila. Ngunit pagkatapos ng kasal, natuklasan ng lalaki kung gaano pala kawalang pakali ang babae. Kakatapos lang ng kanyang postpartum period, iniwan niya sa kanya ang bata, at nagpaganda ng husto. Umauwi ng madaling araw. Pagkalabas na pagkalabas ng babae, nagdesisyon si Frank na sundan ito at alamin ang totoo. Dinala niya ang bata sa isang bar. Nang makita niya ang kanyang asawa sa bisig ng ibang lalaki, sa wakas ay napagtanto ng lalaki na ginamit lamang siya. Pag-uwi niya ay pinagtanungan niya ang asawa nang, "Anak ko ba siya? Anak ko ba siya? Gago ka." Ang pagiging malamig ng asawa ay nag-udyok sa galit ni Frank. Sa galit, itinulak niya ang asawa at ito'y natumba. Nabangga ang ulo nito sa pader at namatay sa kinatatayuan. Biglaang nataranta si Frank. Nanginginig na tinawag ang pangalan ng babae. Sinisikap siyang gisingin. Sa gitna ng pagkalito, isang patak ng tubig ang tumulo sa ulo ng babae. Nagtatakang tumingala si Frank. Natuklasan niyang galing ito sa tumutulong banyo sa itaas. Bigla siyang may naalala. Tumakbo siya ng mabilis pa itaas. Ngunit huli na ang lahat. Isang gabi, iniwan na siya ng kanyang asawa at mga anak. Sa edad na 25, nakulong si Frank dahil sa pagpatay. Hinatulan siya ng 25 taong pagkabilanggo. Pagkalipas ng 18 taon, na-ospital si Frank dahil sa appendicitis. Samantala, sa operasyon, nakatakas siya sa pamamagitan ng pagtalon sa bintana. Dahil nasugatan ang paa ko, kaya napilitan akong mang-hostage ng isang batang lalaki sa supermarket, at ipinapasama siya sa akin para dalhin ako sa kanyang ina. Siya si Mama, si Adele. Ma, si Frank ito. Kailangan niya ng tulong. Ang bait naman ng anak mo, Adele. Mabait siyang nag-alok na ihatid ako. Umaasa si Frank na matutulungan siya nitong makatakas. At si Adele naman, nakatingin sa lalaking duguan sa harapan niya. Natatakot na madamay. Tumanggi siya dahil may mahalagang gagawin daw siya kinaumagahan. Ngunit hindi inaasahan na sasakal ng lalaki ang kanyang anak. Sinabihan siya nito na kailangan niyang tumulong. Wala nang nagawa si Adele kundi pumayag. Nang magbayad, halata ang kaba niya. Kaya paulit-ulit siyang tinitingnan ng cashier. Pero hindi humingi ng tulong si Adele. Sumakay na silang tatlo sa kotse. Si Frank ang nag-upo sa likod kasama ang bata. At si Adele ang nagmaneho pauwi. Dahil sa pag-aalala sa kaligtasan ng anak. Kaya nga nang may rumaragasang patrol car sa harapan niya, wala man lang siyang hininging tulong. Sa wakas, nakarating na rin silang tatlo sa bahay. Pinagmasdan ni Frank ang mainit na tahanan. Samantala, si Adele naman, lihim na kumuha ng isang kutsilyo at itinago sa kamay. Pagkatapos, tinanong ni Henry kung saan niya nakuha ang sugat. Taimtim na sinabi sa kanya ni Frank ang totoo, nasugatan dahil sa pagtalon mula sa ikalawang palapag ng ospital. Isang ospital sa loob ng bilangguan ang Manhit. Agad na napagtanto ng mag-ina na tinulungan nila ang isang takas. Kinabahan si Adele at nagtimpla ng kape para sa kanya. Napansin ni Frank ang pagkabalisa ng babae. Sinabi niya rito, dito lang siya hanggang gabi, para makapagpahinga ang kanyang mga binti.
Sa panahong ito ay gagawin niya ang lahat ng kanyang makakaya para tumulong. Pero paano naman magtitiwala si Adele sa isang mamamatay tao? Mula nang mabuhay ako, hindi ko sinasadyang sinaktan ang kahit sino. Alam mo ba kung gaano kahirap paniwalaan yon? Nang mga sandaling iyon, isang balita tungkol sa pagtakas ng isang mamamatay tao ang lumabas sa telebisyon. Napatingin si Henry sa lalaking katabi niya. Naunawaan niya na labag sa batas ang pagtatago ng kriminal. Halata namang naisip na ito ni Frank noon pa. Iminungkahi niyang itali si Adele para magpanggap na siya ang dinukot, para maiwasan na madamay ang mag-ina. Pagkatapos payagan ni Adele, maingat na tinali ni Frank si Adele sa upuan. Napakaingat ng kilos niya, at ayaw na ayaw niyang masaktan ang babae. Naramdaman din ni Adele ang marahang paghawak ng lalaki. Dahil dito, medyo gumaan ang loob niya. Pagkatapos ay pumasok si Frank sa kusina. Sa gitna ng nagtatakang mga titig ng mag-ina, kumuha siya ng mga sangkap sa ref, para siguro humingi ng paumanhin sa biglaang pagdalaw. Maayos na naghanda si Frank ng hapunan. Alam niyang nahihirapan si Adele kumain dahil nakatali ang mga paa. Si Kian ay kusang nagpakain sa babae. Siniguradong pinapalamig niya muna ang pagkain bago ipakain. Ang maalalang kilos na ito ay ikinagulat ni Adele, ngunit hindi siya tumanggi. Si Henry ay lubos na nagulat sa nakita, sapagkat simula nang maghiwalay ang kanyang ina, ay nagkaroon ito ng depresyon. Siyang ayaw na ayaw makipag-ugnayan sa mga lalaki, ay kumain pa naman ng pagkaing subo-subo sa kanya, hanggang sa dumilim na, at wala pa ring umalis na patrol car. Wala nang nagawa si Frank, kundi ang magtago roon hanggang bukas. Kinalagan muna niya ang tali ni Adele, at pinatulog sa kwarto ang babae. Pagkatapos, doon na lang ako sa sala natulog. Kinaumagahan, nagluto na naman si Frank ng almusal. Habang kumakain, tulala si Henry na nakatingin sa lalaki sa dyaryo. Pinaliwanag sa kanya ng lalaki, "Hindi kita masisisi sa pagiging mausisa mo. Ang dapat mo lang malaman ay hindi kasing simple ng nasa dyaryo ang kwento ko. Paano ka nakawala?" Sinabi ko sa gwardiya ng ospital na kung umalis siya, tatalon ako sa bintana. Pagkarinig niya noon, pumunta siya para manigarilyo. Walang mas nakaliligaw pa sa katotohanan. Pagkatapos, nalaman ni Frank kay Henry na nagkaroon ng relasyon ng ama niya at ang sekretarya nito, kaya iniwan sila ni Adele, at nagreklamo si Frank, "Paano kaya iiwan ng isang tao ang isang babaeng tulad ng nanay mo?" Dumating na rin si Adele, may dala pang lubid para itali pa ulit si Frank. Sabi ni Frank, hindi na kailangan, kasi sapat na ang lubid na yun para makaiwas sa kasong pagtatago ng kriminal. Pero hindi niya narinig ang tren kaninang umaga. Siguro dahil weekend at wala, kaya siguro kailangan pa niyang maghintay ng 2 araw. Wala nang masyadong sinabi si Adele. Kinuha niya ang almusal na ginawa ng lalaki, sa pag-udyok ng anak niya. Pagkatapos kumagat ng kaunti, napagtanto niyang masarap pala ito. Naintindihan ni Frank na gustong ipagpatuloy ni Adele ang pagtulong sa kanya. Bilang pasasalamat sa pagtanggap sa kanila, ginawa niya ang kaya niyang gawin.
Una, kinumpuni niya ang mga sirang baitang. Pagkatapos, pinalitan niya ang piyus ng sasakyan ni Adele. Panghuli, kinuwentahan niya ang sahig ng silid. Sa kanyang mga oras na walang ginagawa, mapagpasensya niyang tinuturuan ang bata kung paano maglaro ng baseball. Si Frank ay isang lalaking mapagmahal sa pamilya. Para sa kanyang natamong pagmamahal na ito, lubos siyang nagpapasalamat. Nakita ni Adele ang pangyayaring ito. Noong mainit na hapon na yon, parang nakalimutan ng mag-ina ang pagkatao ni Frank. Maalagang tinatahi pa nga ni Adele ang napunit na laylayan ng pantalon ng lalaki. Ngunit habang abala sila sa ginagawa, biglang dumating ang hindi inaasahan. Agad na dinakip ni Frank si Adele, at pinagbuksan niya ng pinto si Henry, at iniutos ko sa kanya na huwag magsalita ng hindi dapat. Mabuti na lang at ang dumating ay ang kapitbahay namin sa kabilang bahay. May dala siyang mga peach. Nakita niyang si Henry ang nagbukas ng pinto. Sinabihan din siya ng kapitbahay na may tumakas na mamamatay tao sa lugar, at pinagbilinan siyang huwag basta-basta magbubukas ng pinto sa mga hindi niya kilala. Nang marinig iyon ni Henry, hindi niya maiwasang kabahan, pero nagawa pa rin niyang magpanggap na kalmado at pinaalis ang kapitbahay. Pagkatapos, pinuri siya ni Frank dahil sa galing, at isang kaunting saya ang sumilay sa mukha ni Henry. Pinaalis ni Adele ang anak, may pagkainis niyang sinaway si Frank. "Ang anak ko hindi mo bantay. Hindi siya ang katulong mo at hindi rin ako. Isang kapitbahay lang, hindi yan mahalaga. Huwag mong kalimutan, dapat walang makaalam ng nangyayari sa loob ng bahay." Hindi ko naman nakakalimutan. Napansin ko kung paano ka niya tinitingnan. Ang gusto niya lang, yung tapik sa balikat na pang-encourage. Sa tingin ko rin, mabuti yon para sa kanya. Pero hindi natin siya dapat hikayatin na magsinungaling. Hindi ko masisiguro kung ano ang nasa kabila pagkabukas ng pinto. Alam ko. Sandaling natahimik si Adele. Para mabawasan ang katahimikan, kumuha si Frank ng isang peach sa mesa at kinagatan yon. Napakasarap pala. Sinabi ni Adele na ang mga peach ay hinog na hinog na. Masisira ang lahat kung hindi kakainin agad. Pero napakarami naman ng peach, hindi naman mauubos. Si Frank ang nagtuturo kina Adele at Henry sa paggawa ng kanyang paboritong peach pie. Sinimulan niyang turuan ang mag-ina kung paano masahin ang kwarta. Ang masayang tanawin ay para silang isang pamilya. Habang ginagawa iyon, naramdaman ni Adele ang init at pagmamahal ni Frank. Parang may kung anong gumugulo sa kanyang puso, at mas lalong nanginginig ang kanyang mga kamay. Nakita ni Henry ang kakaibang kilos ng kanyang ina, at naunawaan niya na maaaring may pagtingin na ang ina niya sa lalaking iyon. Hindi na lang nagsalita si Henry, dahil gusto rin niya si Frank. Hindi lang dahil binigyan siya nito ng pag-ibig ng isang ama na hindi niya naranasan, kundi dahil inakay din nito ang kanyang ina palabas sa kalungkutan ng diborsyo. Inilagay sa oven ang peach pie. Unti-unting umiinit ang temperatura. Ang bango ng mga peach ay kumalat sa bawat sulok ng silid. Kasabay ng pag-init ng silid ay ang pag-init din ng kanilang damdamin. Si Frank ay nakaupo sa tabi ni Adele. Kusang loob na lumapat ang kanyang kamay sa baywang ni Adele. Pagkatapos mag-alinlangan, si Adele ay marahang isinandal din ang ulo sa balikat niya, dahil pagkatapos ng diborsyo, matagal na siyang walang nararamdamang ganoon. Kinagigiliwan ni Adele ang init ng sandaling ito, gayon din si Frank.
Si Henry na naglalaro sa sala, ay nakakita ng lahat ng ito. Nakita niya ang pagdaan ng mga patrol car sa labas. Ito na ang pagkakataon ni Frank para makaalis. Ngunit ayaw siyang pakawalan ng mag-ina. Bukas na lang kaya. Para gumaling pa ang sugat mo. Hindi titigil sina Adele sa paghahanap. Naamoy ng aso nila ang dugo mo. Dapat mong hintayin munang gumaling ang sugat mo. Dapat kang manatili. Dahil sa pagpipigil ng mag-ina, napagpasyahan ni Frank na manatili na lamang. Mainit at tahimik sa loob ng bahay. Magkasalungat na ibinahagi nina Adele at Frank ang kanilang damdamin. Lubos na pinakawalan ang matagal nang itinatago nilang pagmamahalan. Kasabay nito, ang mga ungol na nagmumula sa loob ng bahay ay dahan-dahang nagpaalab sa puso ni Henry. Kinaumagahan, muli na namang nagsimulang mag-ayos si Frank ng bahay. Kinailangan niyang ayusin ang mga lumuwag na sahig. Nilinis niya ang mga dahon sa bubong ng bahay. At sa tamang oras, inalok ni Adele ang nakakapreskong kape. Tinuruan din niya si Henry ng mga kasanayang dapat matutunan ng isang lalaki. Ang pagpapalit ng gulong ay hindi dapat ipagpaliban. Lalo na kung may kasama kang babae. Si Frank ay naging bahagi na ng buhay ng mag-ina. Ginawa niya ang lahat ng dapat gawin ng isang ama sa tahanan. Bilang kapalit kay Frank, tinuruan siya ni Adele ng sayaw na lambada. Sa tanghali, napagpasiyahan ni Frank na kakain sila ng barbecue para sa tanghalian, kaya't ipinadala niya si Henry sa malapit na convenience store para bumili ng pagkain. Habang pauwi na si Henry, nakita niya ang mga pulis na naglalagay ng wanted poster ng isang lalaki, at kinabahan siya ng husto, kaya nga nakauwi na siya nang nakalimutan pang isara ang pinto. Tapos biglang dumalaw ang kapitbahay. Natakot si Henry na matuklasan siya ni Frank. Dali-dali siyang humarang. Buti na lang at dumating ang nanay niya. Pakiusap ng kapitbahay kay Adele na bantayan ang anak niyang may autism. Susunduin na lang daw niya mamaya. Gusto sanang tumanggi ni Adele. Pero dahil sa paulit-ulit na pakiusap ng kapitbahay, pumayag din siya sa huli. Ipinasok niya ang bata sa loob ng bahay. Hindi naman nagalit si Frank, at nakipaglaro pa nga ito ng baseball sa bata. Lalo pang gumaling ang paglalaro ng baseball ni Henry dahil sa pagtuturo ng lalaki. Naging masaya rin si Adele sa pangyayari. Unti-unting sumilay ang ngiti sa kanyang mukha. Magkasama nilang ginugol ang masayang hapon na yon. Ngunit pagdating ng gabi, nang sunduin na ng kapitbahay ang anak, isang balita tungkol sa lalaki ang lumabas sa telebisyon. Parang may naisip ang bata. Lumingon siya at nagmamadaling gustong sabihin ito sa ina. Biglang kinabahan sina Henry at Adele. Ay, alam ko na. Aalis na kami agad. Frank. Frank. Manonood kami ng AC pag-uwi natin. Frank, Frank.
Manahimik na kayo. Natulala ang mag-ina sa pangyayaring iyon. Sumunod na bumagsak ang kanilang mga puso. Isang gabi, habang naghuhugas si Henry sa banyo, di sinasadyang nakarinig siya ng usapan ng kanyang ina at ni Frank. Ayaw ni Adele na ang lalaki ay mamuhay ng may tinatago. Gusto niyang maglakbay sa isang lugar na hindi nila kilala. Simulan ang kanilang malayang buhay. Pero hindi papayag ang kanyang dating asawa na isama ang anak. Nang marinig iyon, biglang bumigat ang loob ni Henry. Iiwan ba siya ng ina para sa sariling pag-ibig at tutungo sa ibang bansa? Hindi nakatulog si Henry ng gabing iyon. Kinaumagahan, inutusan siya ng ina na manghiram ng libro sa librarya. At ang pagkakataon, nakasalubong niya roon ang babaeng kanyang iniibig. Umupo si Henry sa tapat niya, at kinausap siya. Bagong lipat lang dito ang babae. Sama-sama silang nakatira ng kanyang ama. Para sa babae, parang nakahanap ng bagong karelasyon ang kanyang ina, at iniwan na siya sa kanyang ama. Naiintindihan ko. Kakalipat lang din ng nobyo ng nanay ko at nakikitira na rin sa amin. Gusto ka na sigurong paalisin nun ngayon. Sa tingin ko hindi, pero gagawin niya rin yon balang araw. Para mas mapag-isa na sila. Lalong nadagdagan ang pag-aalala ni Henry dahil sa sinabi ng dalaga. Pagdating niya sa bahay ng gabi, naabutan niyang sumasayaw ang nanay niya at si Frank. Napuno ng pagmamahalan, kapwa sila'y tila nagmukhang mas bata. Ngunit si Henry ay lalong natakot. Nang siya ay lumingon, tinawag siya ng kanyang ina. Sinabi nitong sila ay lilipat na sa Canada. Sa palagay namin, ang Canada ay magiging isang magandang lugar para magsimula ulit. Canada. Nagsasalita rin sila ng English. Hindi na rin pala kailangan ng passport para makalampas sa border. Salamat sa iyong investigasyon, maliit na kaibigan. Nagdesisyon na kaming pumunta sa Canada ng magkasama. Makikita pa kaya kita ulit? Ano nang sinasabi mo? Iniintindi mo ba ang nararamdaman ko? Ano? Hindi mo ba iniisip? Sama-sama tayong pupunta. Totoo ba? Hinding-hindi kita iiwan. Sa wakas, nakahinga na ng maluwag si Henry. Nagdesisyon silang mag-road trip papuntang Canada. Kinabukasan din ay nagsimulang mag-empeke ang tatlo. Habang nag-ayos, biglang lumabas ng bahay si Henry. Sumakay siya ng bisikleta para puntahan ang babaeng kanyang lihim na iniibig. Balak niyang magpaalam sa babae. Ngunit nang malaman ng babae na aalis na siya kinabukasan, hinala niya na ang lalaki ay ang tumatakas na mamamatay tao. Kinabahan si Henry at umamin. Ngunit naniniwala siyang hindi ito sasabihin ng babae. Bigla siyang hinalikan ng babae, at nagsabi ng mga salitang gumulo sa kanyang isipan. Sayang naman, kakasimula pa lang ng date natin tapos alis ka na. Kailangan ko na namang maghanap ng ibang lalaki.
Sa kabilang banda, namamaga na ang sugat ni Frank. Kailangan niya itong gamutin, kasi mahihirapan siya bukas sa paglalakbay kung hindi. Pero wala tayong gamot na pang-disinfect dito sa bahay. Wala naman si Henry ngayon, si Adele na lang ang lalabas para bumili. Pagkasakay pa lang ni Adele, isang di maipaliwanag na pag-aalala ang kanyang naramdaman. Nakita ni Frank ang kanyang pagkataranta. Akala niya nagbago na ang isip nito, at ayaw na nitong pumunta sa Canada. Kaya naman pagkaupo niya sa loob ng sasakyan, sinabihan niya si Adele na may oras pa para magbago ng isip. Sinabi ni Adele na hindi siya nagsisisi. Hindi pa siya nagkaroon ng ganito kalakas na pagnanais na umalis dito sa buong buhay niya. Pero medyo natatakot siya. Simula nang ipanganak niya si Henry, sunod-sunod ang pagkalaglag niya, kahit makarating pa sa panganganak ang bata, mawawalan din agad ito ng hininga. Kaya medyo nawawalan na ng pag-asa si Adele. Tuwing lalabas siya ng bahay at makakakita ng mga buntis, wala na siyang gana pang magliwaliw. Para sa kanya, ang mundo'y napakaginaw at malupit. Unti-unti, ayaw na niyang lumabas ng bahay. Ikinulong niya ang sarili sa loob ng kanilang tahanan, at iniwan siya ng kanyang asawa sa panahong iyon, kaya natatakot siyang iiwan din siya ni Frank. Hindi ko kayang bigyan ka ng isang kumpletong pamilya. Binibigay mo na nga. Mangiyak-ngiyak na niyakap ni Frank ang babae. Nang gabing iyon, ginawa nila ang huling paglilinis sa kanilang maaliwalas na tahanan. Kinabukasan, pagsisikat pa lamang ng araw, lihim na umalis si Henry sa bahay. Nagpadala siya ng sulat sa kanyang ama. Sa kanyang pag-uwi, nakasalubong niya ang isang patrol car. Nakita siya ng mga pulis na nag-iisa at mukhang hindi ligtas. Sinabing ihahatid na siya pauwi. Mariing tumanggi si Henry. Kitang-kita ang pagiging matigas ng pulis. Pumayag pa rin siya. Nang makita niyang bumaba si Henry sa sasakyan ng pulis, nakaramdam agad ng pag-aalala si Adele. Lumapit sa kanila ang mga pulis. Nakita nila ang punong-puno nilang bagahe sa sasakyan. Nagmamadaling nagpaliwanag si Adele na magbebenta siya ng mga lumang gamit. Kailangan mo ba ng tulong? Kaya ko na po. Ayoko namang maantala ang trabaho mo. Hindi po. Sa ngayon, tingin ko ligtas na dito. Nakatago si Frank sa taas. Pinapanood niya ang mga pulis na pumapasok sa bahay. Mabuti na lang at tulong lang talaga siya sa pagbubuhat ng gamit. Pagkaalis ng mga pulis, lumapit si Frank kay Adele. Matapos ang nangyari, napagtanto niyang hindi na niya pwedeng patagalin pa. Si Kian ang nag-utos kay Adele na mag-withdraw ng pera sa bangko, pagkatapos ay umalis kagad. Ngunit ang pag-withdraw ng malaking halaga ng sabay-sabay ay nagdulot ng maraming katanungan sa mga empleyado. Kinabahan si Adele at nagsalita ng pabigla-bigla, kaya naman nagduda ang mga empleyado. Buti na lang at nakapagsalita agad si Henry. Sa totoo lang, tapos na naming ayusin ang lahat ng aming gamit. Nilalabas namin ang lahat ng pera sa bank account. Tapos alis na kami sa bansa. Songgong. Alam mo na, parang Bonnie at Clyde.
Natawa ang mga empleyado. Pumayag silang makuha namin ang lahat ng pera. Totoo nga, madalas ang pinakamabisang panlilinlang ay ang katotohanan. Si Frank naman sa bahay ay hindi gaanong nagtagumpay. Biglang dumating ulit ang kapitbahay na babae, at nagkasalubong sila ni Frank. Hindi niya alam kung dahil ba sa pagtatakas sa estrangherong lalaki, o nakilala na niya si Frank, habang papalapit ito sa kanya. Napaatras ng ilang hakbang ang kapitbahay na babae dahil sa kaba. Nagmadaling magpaliwanag si Frank, na nandito siya para mag-ayos. Inihatid na ni Adele ang anak niya sa paaralan, at nakita niya ang mga bagahe nilang nakapak sa bahay. Nagtanong ang kapitbahay nilang babae, kung aalis ba sila. Hindi ko alam, mukhang ganoon nga. Sinabi ba nila kung saan sila pupunta? Mag-aayos lang po ako ng gamit. Pagkaalis ng kapitbahay, nagmadali na ring umuwi ang mag-ina. Alam na alam ni Frank na konti na lang ang oras. Pero sa mismong oras na yon, narinig ni Henry ang mensahe ng kanyang ama. At talagang umakyat pa siya sa taas para lang makatawag pabalik. Sinundan siya ni Frank. Bigla silang tumigil. Unti-unting lumalapit ang sirena ng pulis sa malayo. Agad na nanakawan ng takot ang lahat. Pinayuhan ni Adele si Frank na umalis na. Ngunit tumanggi si Frank, dahil alam niya ang mangyayari sa kanila kapag iniwan niya sila. Alam niya kung ano ang haharapin nila. Wala siyang dahilan para maging isang lalaking walang responsibilidad. Para hindi madamay ang mag-ina, kinuha ni Frank ang lubid at tinalian sina Adele at Henry. Pagkatapos, sinabi niya sa kanila ng may pagmamahal, "Ikaw ay isang mabuting bata, Henry. Kung mayroong sinumang hindi magsasabi niyan, hindi siya karapat-dapat sa iyong oras. Mas gugustuhin ko pang magkaroon ng 20 taon pa para lang makasama ka ng 3 araw." Sa huli, lumabas si Frank sa bahay, at sumuko, kahit gaano pa sila kawalang gana ng mag-ina. Pero nanood na lang ako habang dinadala siya. Si Frank, dahil sa pagtakas at sa kasong pang-agaw, ay nahatulan ulit ng 725 taon. Pagkatapos noon, si Adele ay naghahanap ng abogado na magsusulong para kay Frank. Pero sinabi sa kanya ng abogado na walang saysay yon, at baka makasuhan pa siya ng obstruction of justice. Ang pagtatago sa isang tumakas na kriminal ay isang malubhang krimen na hindi mapaparusahan. Ngunit mas magaan ang parusa sa mga menor de edad. Mawawalan ka ng kustodya sa iyong anak. Kahit na mahal na mahal ni Adele si Frank, hindi dapat masira ang buhay ni Henry dahil dito. Wala nang magagawa. Si Adele na lang ang paulit-ulit na dumadalaw kay Frank, at nagsusulat ng liham sa kanya. Ngunit tumanggi si Frank na makipagkita sa kanya, at tumanggi ring tanggapin ang mga sulat niya, dahil ayaw ni Frank na madamay ang isang babae. Naiintindihan naman ni Adele yon. Paraan iyon ng kalalakihan para protektahan ang sarili. Lahat silang tatlo'y lubog sa matinding kalungkutan at pag-iisa, ngunit wala silang magawa. Parang bula ang paglipas ng panahon. Naging isang gwapong binata si Henry mula sa pagiging isang bata pa lamang. Hindi niya tinupad ang mga pangarap niya noong bata pa siya. Nagbukas na lang siya ng isang tindahan ng mga dessert sa tabi ng kalsada. Ang tinitinda niya ay ang fruit pie na tinuruan siyang gawin ni Frank. Isang araw, nakatanggap siya ng isang sulat na galing sa bilangguan. Galing ito kay Frank.
Mahal kong Henry. Sana'y naaalala mo pa ako. Magkasama nating ginugol ang Labor Day. Ang pinakamagandang 5 araw sa buhay ko. Lagi kitang ini-imagine kung ano ang magiging hitsura mo sa hinaharap. Hanggang sa isang araw, nakakita ako ng isang pamilyar na mukha. Nakita ko ang itsura mo. Ipinagmamalaki kita. Mauunawaan ko naman kung hindi ka sasagot. Pero malapit na akong makalaya. Matanda na ako pero malakas pa naman ang katawan ko. Sana'y mabuhay tayo tulad ng pinag-usapan natin noong isang linggo. Akala natin noon magiging pamilya na tayo. Pero ikakasal na ulit siguro ang nanay mo ngayon. Kahit napakaliit lang ng pag-asa, baka single pa rin siya. Gusto ko sanang humingi ng payo mo kung dapat ba akong sumulat sa kanya. Pinapangako ko sa'yo. Pipiliin ko pang putulin ang mga kamay ko kaysa saktan ko ulit si Adele. Sumagot si Henry sa sulat niya. Alam niyang hinihintay ng kanyang ina ang sulat na yon, at naroon pa rin siya sa maliit na bahay na yon, naghihintay sa araw ng paglaya ng lalaki. Dumating na nga ang araw ng paglaya ni Frank. Isang babaeng may gintong buhok ang maagang naghihintay sa pintuan. Isang mukha ng malabo sa alaala ay muling sumulpot sa sandaling iyon, kahit kinuha na ng panahon ang kanilang kagandahan. Ang pagmamahal sa kanilang puso ay hindi nabawasan. Sa totoo lang, pareho sina Frank at Adele na nakulong sa isang pader. Ang isa ay nakulong sa mismong lungsod ng kanyang puso. Dalawang taong nag-iisa na nagdadamayan, at naghihintay sa natitirang panahon nila.